Adi ara, Isuzu forward. Ang gagawin at ipahilot, gusto ng driver ibalik sa original ang shut off gamit ang susian. Kasi pinutputol-putol ng dating tagahilot ang mga linya. Mahirap daw lalo na kung papatayin ang makina. Magbaba pa daw siya at magpatik-atik na mag-ihi para di halata na hila-hila ang patayan gamit ang lubid. Linyada ng shut off. Kasi sabi ng driver ay kinundin daw nila ito. Ayan, pinutol-putol yung wire. Ayan, kinundin nila. Ay, kabit lang muna. Diretso na tayo. Naglagay na ako dito ng diagram. Kayo na bahala kung paano nyo gagayahin. Di na ako mag-explain. Kapoy na. Wise will do. Ayan, kita nyo na naikabit ko na yung relay na eighty-seven A. At siyempre, ating tipan para hanay ba? Pagkatapos ko nang naikabit yung relay, ah, siyempre, ah, paandar na tayo. Okay, start tulong. Okay. Ayan, kita nyo na gumagana na yung shut off. Nagtulak-tulak na at nag-atas abante na ang cable dito. Okay. Oh, palihog lang. Up. Start, isa pa. Okay. What's up tayo kamay na walang painaw? Kumbate.